Sa wakas may tubig na rin ako, guys. Hello everyone! Mega love shout out sa lahat ng aking subscribers and YT friends. Thank you so much for always watching my videos. So, ako'y nakagawa ng paraan or nakaisip ng ideya kung paano ako magkaroon ng tubig. Kasi talagang month na walang tulo ang aking gripo. Ang ginawa ko, naghukay ako sa lupa. Kasi yung gripo na yan, kapag ibinababa ko sa lupa, may tubig. Pero kapag itinaas ko na sa timba, wala nang tubig. O, diba? Napaka amazing. <laughs> Tapos, ang ginawa ko nga, naghukay ako ng ganyan. And then, binaon ko yung timba para kapantay lang nung lupa. So, ayan, may tubig na ako. Makakapag-ipon na rin sa wakas. So, hindi ko agad ito naisip noon. So, bukas, Monday na naman, kailangan na naman namin ng water kasi may pasok ang mga bata. So, buti na lang nagkaroon ako ng ganitong ideya. So, ganitong ginagawa ko. Pag nakaipon na ako ng tubig sa timba, sasalin ko siya dyan sa galon. And then, ipapasok ko sa bahay. O, diba? Brilliant idea. Nasolusyonan na rin siguro yung matagal ko nang pinoproblema sa bahay na to. Yung kawalan ng tubig. Na talagang pero sa ibang bahay kasi may mga tubig sila. Dati malakas ang tubig dito, biglang nawala. So, ako yung nagkaroon ng problema. So, sa ibang bahay kami kumukuha ng tubig. So, sana magtuloy-tuloy ito. Para naman hindi mapagod. And before ko ito naisip, yung ganito, na ibaon yung sahudan, yung timba sa lupa, may ginawa pa ako doon sa pinagkakabitan ng hose. Let's watch it. Guys, so ito yung hose ko. So layo ng, ito yung main line. Yan. So ito yung aking hose. Ang ginawa ko, nasa ibabaw siya ng lupa before. Kaya siguro hindi pumapasok yung tubig. So hinukay ko yung ilalim. Ibinaon ko dyan yung hose.
Oh, kasi dati na, nandyan siya sa ibabaw na yan ng tubo. Nandyan siya dati sa ibabaw ng tubo. Kaya siguro hindi pumapasok yung tubig. Kasi nga mas mataas yon kaysa doon sa pinagkakabitan. So kaya ginawa ko, ibinaon ko siya sa lupa para maging mababa. And then pababa na doon hanggang sa likod ng bahay ko. And effective naman, nagkaroon ako ng water. Medyo minsan malakas and humihina din minsan kasi nga naaagaw ng ibang nakakabit na hose. Mas malakas yung tubig nila kumpara dito sa akin. So yan. Yan lang guys. Thank you so much. Pakita ko pala ang aking halaman. Yan ang aking sitaw. Malapit na siyang mamulaklak. Ayan, may mga tanim na rin ako dito. So, nasisimulan ko na yung aking dream na magkaroon ng mga pananim ng garden. So, kulang na lang ako sa iba pang mga pananim. Nalinisan ko na ulit. And, ayan, may papaya. May papaya din doon. Malapit nang mamunga. Kita ba? Iyon. Tapos, yung tubo kanina, umani na kami ng tubo kanina. Ayan. Yung unang ani ng tubo is dinala sa church. Ayan. So, ilang month, aanin na naman dyan. Meron akong ginseng. Yan yung aking mga ampalaya. And then yung ube, malago na siya. So, yan, mga sitaw yan na kulay red. Red na sitaw. And then doon may kamote, kamote tops. And then yung kamatis ko is namumunga na. Medyo malaki na yung bunga niya. Tapos yung ampalaya, di ko pa siya nalalagyan ng gapangan. Wala pa akong makuhang gapangan. And yung sitaw, <laughs> ganyan lang muna pansamantala para may magapangan lang sila. So, gagawan ko pa dyan ng gapangan. So, this is, dami kong sinampay. My update. Yan, thank you so much. So, dito, ang gagawin ko naman dito, Yes, ayan, dating ano ito. Pinaglutuan ng ginawang oven dati before noon. So, meron pa siyang natirang hollow blocks. Ang gagawin ko dito is huhukayin ko siya. Magbabalon lang ako dyan ng kaunti. And then, lalagyan ko siya ng pagong, ng turtle. Meron akong dalawang alagang pagong na pulot namin sa kalsada. And dito ko siya ilalagay. So, huhukayin ko ito para hindi sila makalayas. Para medyo mataas yung ano, hindi sila makalabas. Lalagyan ko siya dyan ng tubig and then dito sila gagapang. So, kukulungin ko din ito. So, yan na muna ang update sa aking YouTube channel. Thank you so much for always watching my vlogs. It's GEM 111 Vlogs.